mayong adlaw kanatang tanan mga igsuon so ano yung usap na no para magwali kabahin sa pulong sa ginoo o kabahin po sa kamatuuran mga igsuon kaya kining kamatuuran mao man ni mga taga kaluwasan so dapat magwali ta nga dili bakat mga igsuon dapat magwali ta sa kamatuuran kaya diha malipay ang atong ginoo so karo mga igsuon ano na tayo ta no una sa tanan gusto sad ko magpasalamat sa uh, kuan sa mga nag-follow sa ako agad salamat kaninyo mga igsoon eh. so karo mga igsoon na doon natay pag kini kinibitaw ang na okay lang daw na magbuhat o galing reliyon magbuhat o galing simbahan importante uh, basta kristyano lang daw kuno. ato ka ng tubag doon mga igsoon ato ka ng hatagan ng katinawan ang tubag na to niyan na um, kabubuton ka na siya sa tao mga igsoon dili na siya kabubuton sa ginoo kaya ang kabubuton sa ginoo mga igsoon nagbuhat lamang siya o kay iglesia Matthew 16 18 I will build my church so klaro kayo mga igsoon na singular no? not plural mga igsoon subot pa sabot si Kristo nagtukod lamang o kay iglesia Unya, gusto sa itong ginoong mga igsoon sumala sa San Juan na ako Biblia at mga igsoon o gusto sa atong ginong Heso Kristo nga maiusat ta niya no? sa usa lamang katundok mga igsoon sa usa lamang kapanon o anin na mo mabasa mga igsoon sa San Juan Kapitulo J Besikulo 16 atong basahon mga igsoon ang Puan? ang kabubuton sa ginoo dili kini kabubuton sa tao mga igsuon no? so kini atong pagwali din hi mga igsuon dili ni basi um, base lang sa atong kaugalingong pagsabot kung dili aduna sa tayo ebidensya nga uh, mabasa sa Biblia kay kani mga kaigsuon nato sa ubang pagtuo kusog man sila moingon nga asa mabasa sa Biblia asa mabasa sa Biblia litra por litra so karon uh, ato ka ng tubagon, pinagi sa Biblia mga igsoon. So, na din yung mga egso, no? sa San Juan Gis, uh, kapitulo Gis versikulo 16 ako adunay ubang mga karniro nga wala may sakok ni Nitorila kinahang nandadun ko sa silangan ni o mamati sila sa akong tingog o mahimo silang usa lamang kapanun upos sa usa ka magbalantay So kung imo ning sabto ning ganing bersikulo ha mga igsoon si Cristo jud nangita sa mga karniro nga nawala no gusto ni Kristo nga uh, panitaon ko niya o dadun usab sila nga niya mamati sila sa akong tingo Bumahimo silang usa lamang kapanin mga igsoon so usa lamang kapanin mga igsoon ang gusto sa atong ginoon sa Kristo dili daghang pa nun no? klaro kayo nga ang ilang kabubuton kabubuton sa tao dili kabubuton sa ginoo. so kani akong iwali din ni kabubuton kini sa ginoo mga igsoon kunya Mingon sila nga Okay ramang good na Kay Kristiyano sa good na Pariha raman na ang, Pariha raman na atong gisimba Si Kristo raman Ah sige Ato lang ng uyunan Pero man good na Sa gingon sa si Biblia mga Iksoon So Kining Biblia mga Iksoon Pulong kini sa Diyos Kana ilang giingon nga Okay lang daw na Kay Kristiyano sa mangod na Pariha raman gisimba Si Kristo lang yapon sukwahi ng mga isuon kay nga naman unsa may giingon diri sa Marcos kapitulo 13 bersikulo 5 hantud sa 6 mga igsuon unya gisultihan sila ni Hesus pagbantay kamo nga walay maglimbong kaninyo kay daghang mo anhi nga magdala sa akong ngalan ug magingon ako mao ang Mesias ug daghan ang malimbongan. so ang buot ni pasabot ani Marcos mga igsuon Marcos kapitulo 3 bersikulo 5 Hantod sa 6 aduna jud mga bakakon ni Kristo mga isuon. So magpabantay mo na igsuon. No? Ningon diri si Kristo, oh. dili na ko, dili na ko ang kagulingon mga igsuon nga panabot. Kun mismo si Kristo nagingon, pagbantay ka mo nga walay maglimbong kaninyo kay daghang mo anhi nga magdala sa ako ngalan. Subot pa subot aduna jud mga bakakon ni Kristo mga isuon nga dili na to ang ah, ayan tuuhan. So daghan karon nga nagtukod og simbahan nga na, na, na aron ingnon nga Kristiyano ba no pero sumala sa Biblia biya ang tinud-anay nga Kristiyano mao ang Katoliko mga igsoon wala nay lain so kana nga iglesia mga igsoon ana ta magpasako kanang Mateo 16:18 si Kristo magtukod og iglesia ana ta magpasako mga igsoon dili ta magpasako sa lain reliyon Di ka na mapasa ka sa lain Kabubuton ka na sa tao. Dili na kabubuton sa ginoo. So, Masuko ang ginoo niya na mga Edison kaya nga nung gatukod mo lang reliyon nganong nung gatukod mo lang simbahan nga wala may authority nga gihatag niyo Matthew 16, 19 si Pedro gihatag ang authority ni Kristo ang ginadili mo diri sa yuta ginadili po ka na sa langit ang ginauyunan mo diri sa yuta Pedro, di uyunan pagkano sa langit kunya si Pedro ang unang santo papa sa katoliko mga igsuon so halos tanan doktrina sa simbahan katoliko uyun kana sa langit kay giuyunan kana ni san pedro mga igsuon no hantud karon walay putol aduna na tay 266 siguro ka santo papa mga igsuon gika ni pedro hantud ni pope francis walay putol mga igsuon so ang authority walay putol kunya daghan mingon karon mo nagtukod sila laing reliyon mo nagtukod sila laing simbahan kay tungod ang iglesia ang tinuod nga iglesia daw gitukod ni Kristo na wala daw kuno pagkabaka kun jud ni yun mga tawhan na mga igsuon baka kun jud kayo unsa may giingon sa Matthew 16 uh, Matthew 28:20 Ubanan ko kamuhang hangtod sa katapusan nga hantod sa katipusan sa kalibutan ang giingnan na na ang mga apostolis mga igsoon so timan na itong mga igsoon na mas namatay na mga apostolis ayaw ninyo kalimti nga ang mga apostolis adunay mga successors no? muna ay timan na ito nga adunay sila mga sumusunod ba? muna ay timan na itong mga igsoon nga muna ang simbahan katoliko wag yun wag yun ma uh, wa mawala mga igsoon kung sa may sa Matthew 16, 18, maski ang kamatayon, dili, makabuntog niini? So, klaro kayo, wak mamakak si Kristo mga egson. Niya kanil mga kaigsonan ko sa bang pagpuro. na sila nga, na wala daw ibi So, sa ito, paghihimok nilang bakakon si Kristo. Ngayon sa Matthew 16, 18, ang kaning iglesia wajud uh, ang kaning iglesia hat maski ang kamatayon dili makabuntog dili igsoon. kayo nga ang ilang wali mga igsoon, baka mo nang paminaw jud mo kung, mga igsoon kay kanya pong wali, dili ni baka kung, mga igsoon. Kung dili ah, kamatuuran lamang mga igsoon o ganun na tay ebidensya nga mabasa sa Biblia mga igsoon, kunya ang tinud nga ng mga igsoon ang kabubuton sa Ginoo mao kini. So, ako kinimbasahon mga igsoon kay aron dili ta maingon nga bakakon mao okay, ang kabubutun sa Ginoo mga igsoon at basahon na paminaw mo mga igsoon ila yung mga kaigsoon na nato sa bang pagtuo nya um saludo sa ko sa mga nibalik sa laing tinu uh, sa mga nibalik nagikan sa laing tinuuhan nya nibalik sa katoliko saludo ko ninyo mga igsoon no kay nagpaubos jud mo dili pride ang inyong gipadak-an nya nagpaubos jud mo mga igsoon mo nang ibalik mo no sa simbahang katoliko nya unsa may gingon sa Biblia ang magpaubos mo ay ipasaka sa Ginoo mo niya ang magpataas mo ipaubos sa Ginoo mo nang padayon sa pagpaubos mga isuon kay ipasaka mo ta sa Ginoo sumao so, ni ang bis uh, amo ni ang kabugoton sa Ginoo mo isuon ang uh, aton basahon sa Episo kapitulo 4 bersikulo 3 Santod sa 6 mga isuon paning kamuti aron matunhay ang inyong panaghiusa asa kami tawo panaghiusa no nahinatag hinatag sa espiritu diha sa panagdait nga nagbugkos kaninyo may usa lamang kalawas o usa ka espiritu sa tumne. ingon nga may usa lamang kapaglaom ug alang niini gitawag kamo sa si Dios may usa lamang kaginoo mao man sa simbahan katoliko usa lang kaginoo usa ka pagtuo uy hmm? usa ka mga igsuon ang giingon diri wa wa may ingon diri nga lain lain pagtuo no usa ka ug usa ka bunyag na dinhi na mga igsuon dinhi na unsa ni ilang gibuhat nga nagtukod sila og ng iglesia nga ang giingon ang kabubuton dai sa Ginoo usa ka pagtuo ug usa ka bunyag napataya may usa lamang ka Diyos o amahan sa tanang mga tao. Siya mao ang labaw sa tanan o nagbuhat pinaagi sa tanan nga naa sa tanan. So klaro kayo mga igsoon. Usa lang diay ay tuo o usa kabunyag ka daghang, lalaim, bunyag niya. Kini mga kaigsoon na sa bang pagtuo ni daghang na lalaki man ni sila. Unsa naman ni sila? Wa naman ni sila na hi anhi usa sa tong Ginoo. No, wala naman ni na sila nagtuman sa sulok sa Ginoo. Nagbuhat naman sila lain noon. Nagbuhat sila lain simbahan, lain pagtuo. Kung sa magiging ni Kristo, kung sa magiging sa atong Ginoo, usa lamang ka pagtuo o usa ka bunya. No? Mo no, ikabubuton sa atong Ginoo mga isyu, dili ta magpataka o interpret sa Biblia. Kay kuyaw ka ayon ni magpataka ta interpret sa isyuon. Mo nang daghan karon nga nagtukod ng lain simbahan libog tani nila mo no bueno, pasensya kayo mga isuon o mga yuko no kung makasulti ko pinaginini nini pasensya kayo mga isuon kay lain si mo sulti ko baka mga isuon nga kaniya kung gibasa karon ang biblia isearch na, na ninyo mga isuon pangitaan ninyo ako mangi sa, ako mangi mention ang bersikulo basahan na ninyo mga isuon mo ang kabubuton sa tong Ginoo. Dili kabubuton sa tao. Nga magtukod lamang inyo ha. So, ing ani mga isyon e si Kristo nagtukod lamang mga usa ka religion o usa ka simbahan. O gusto sa tong Ginoo nga kitang tanan katauhan. mabuto sa Mateo 28:19, ah, uh, iyang gisugo ang mga apostolis Kahimu ah, ang tinunan ko ang tanang katawahan sa tibuok kalibutan. Sa tibuok kalibutan na isuod. So gusto sa itong ginoong nga kanang iglesia ngayong pagatukuron, anata nakamasakot. Kay diha, pinagi diha ang iglesia mga isuon, maluwas ta No? Maluwas ta mga isuon. Lain si kay dilita, dilita luwas mo ni Cristo, anayon ditukod ni iglesia. Diba? So, ah, uh, kung kita aduna kay pagtuo nga tuo Kristo di tumano na po ang tuo ni Kristo mo nang ang simbahan katoliko karon um the world largest christian church no maski asa ka nga lugar mo na igsuon sa tibuok kalibutan daghan ka ayo simbahan katoliko mo igsuon o ubay-ubay na pud ang ibalik sa simbahan katoliko nagpasalamat sa ninyo mga igsuon kay napaubos mo um dili pride ang inyong gipataas Uh, ano pa mo mga igsoon pinangga mo sa Ginoo nga ingon anak mo so dagang salamat mga igsoon Ano yung tatutok god bless